Tara sa Where the River Meets the Sea, Aparri! Para sa Pinas.
Sinabi ni Mayor Chan na dadating si Senator Win. Nung nakausap namin si Senator Win, sabi namin, "Senator Win, tulungan niyo naman ang Aparri Provincial. Over capacity na itong hospital namin. Minsan nasa aisles na yung mga pasyente." Kala mo, napakabait niya. Agad-agad na in-approve ni Senator Win. Nalaman lang namin na yung second <laughs> year, nagbigay na naman siya. May isa lang yung kamay na hinihingi sana namin, binigay niya yung dalawa niyang kamay. Actually, parang buong katawan na nga niya binigay sa amin. Diyos ti agngina, Senator Win.
Para sa ating mga kababayan sa Cagayan, makakaasa kayong kaagapay ninyo ang inyong lingkod para sa tagumpay ng buong Pilipinas.